At yun mga bossing, welcome back to my YouTube channel. For today's video nga po pala is ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng TV natin dyan. Dyan sa ginawa nating TV console mga boss. Bali nandito nga po pala yung TV na ikakabit natin yan. Tatanggalin lang natin yung stand. Pag bumili nga po pala kayo mga bossing ng Smart TV katulad nito, may kasama po talagang ganito yan mga bossing, free. Kaya ituturo ko sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam kung paano po siya ikabit. Bali itong dalawa na ito mga bossing, sa likod po natin ito ikakabit dito sa likod ng TV. Yan kung nakita nyo, may apat po yan na
Butas po mga boss.
paglalagyan natin para dun sa tornilyo niya. Yung pagkakabit natin mga bossing nito dito sa likod, kailangan po is nasa ibabaw po ito kasi ito po yung sasabit doon sa ikakabit natin na yon mga boss para dito. Yan. Kailangan po is nasa ibabaw to. Yan. Ganyan lang po kadali. At saka mamili lang po kayo mga bossing ng tornilyo na gagamitin nyo. Kasi marami po yung klase nito na sa pre niya. Mamili lang po kayo ng kakasya doon sa TV nyo mga bossing. Yan. Bali, gayahin nyo na lang mga bossing yung gagawin natin dito. Yan. Basta katulad nga ng sinabi ko mga boss, yung dalawa na yon dito na natin kakabit. Tsaka ito naman, ito po yung ididikit natin dun sa wall, sa TV console na ginawa natin.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Sa pagkakabit naman natin ito mga bossing, doon kailangan po natin gumamit ng level bar. Pero katulad nito mga boss, kung nakikita nyo, yung stante natin dun sa taas, nasa level na po kasi yon. Kaya hindi na tayo gagamit ng level bar. Kahit sukatin na lang po natin. Yan. Gayahin nyo lang po yung gagawin natin mga boss.
At bago natin ikabit yung TV mga bossing, kailangan i-double check po natin, gamitan natin ng level bar para nasa level po siya. Pagkatapos natin mga bossing na ikabit, yon, yan, lalapit tayo para mas maintindihan nyo, tsaka mas malaman nyo mga bossing yan kung nakita nyo. Yan mga boss, para po siyang may kanal. Kaya yung sinasabi ko kanina, yung parang nakahok niya mga boss, dito po yun sa sabit. Yan.
Papilit na rin dito.
Mga boss.
Oh, maong ay, maong.
Yan. Yan, kung nakikita nyo, yung sa likod ng TV natin, yan, yung kinabit natin mga boss, yan.
Mabuti. Buti, buti.
Ipapasok lang po natin yan dun mga bossing.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across.
At yan ang mga bossing, natapos na natin sa pagkabit yung TV. Yan, kung nakita nyo is na itama po talaga natin sa gitna. Kaya kung nakita nyo mga boss, yung diferensya yung nasa ibabaw tsaka yung sa ilalim is magkapareho lang po talaga mga bossing. Kasi kailangan talaga nasukatin nyo para hindi po siya pangit tingnan mga bossing. Pero mga bossing, bali yung kulang na lang na gagawin natin is yung pintuan para dun sa kabinet sa ilalim mga bossing. Kaya kung nakatulong ako pala mga bossing yung video ko na to at kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi ng kunting pabor, pa-like na po tsaka pa-subscribe dito sa munting channel ko sa YouTube mga bossing yun. Maraming salamat.